And guys, magandang hapon. Habagat na naman dito sa amin ang panahon. Ayan o. Napakalakas ng dagat. Ayan. Habagat na naman. Lakas na naman ng alon. Tapos madumi na naman ang dalampasigan. Ayan o. Nakakuha pala tayo ng ano, sangkalan. Grabe ang lakas na naman. Gawa siguro to ng bagyo. So, naglalakad-lakad lang kami dito sa tabing dagat. Baka makakapulot kami ng mga kung anong bagay na pwedeng mapulot galing sa dagat. Ayan, ang sobrang lakas ng hangin, saka alon. Wala, patay na naman ang mga hanap buhay dito ng mga isla natin. Hindi naman makakalaot. Bali, kahapon lang yan nagsimula. Gawa siguro ng bagyo. Lalakad-lakad lang kami. Baka may mapulot kaming anong bagay na pwedeng mapakinabangan. Daming basura. Ang bote. Ayan, lakas. Grabe na naman lakas. Dumi na naman ng dagat. Daming basura. Bote. Yan, dala ng ano yan. Lakas na alon. Ito lang yung nakuha namin kanina. At ating sangkalan. Baka mabigat siya. Ayan, mga sako.